Meron ako nakita. Ito yung puno ng kabiligan. Yung ganitong uri ng dahon o bagin. Ito yung mga kinakain. Yan. Yung kanyang dahon. Ayun oh. <laughs> Yan, kibaw yan. Yun. Sakto. Lagay yung ating kabiligan. Yan na oh. Sabor yan. Ah, sabor. Ayan, marami na tayong nakuha guys. Ngayon ay akyat na naman tayo dito sa bundok para manguha ng dahon na ihahalo natin dito. Yung gagawin nating gulay at pang-asim na kung tawagin ay kabiligan. So yung ganong dahon guys ay may dalawang tawag dito sa amin sa Busuanga. Tinatawag na kabiligan, yung iba naman ay kabilihan. So ayan, aakyat tayo sa bundok. Okay, marami na tayong uwi na kibaw. So ayan mga kagilap, aakyat kami dito sa bundok dahil dito yung maraming mga kabiligan. So dito kami maghahanap. Yung mga kabiligan ay kalat-kalat yan na tumutubo dito sa paanan, yung iba doon na banda sa mga matatarik. So ayan, dahil ngayon ay tagsibol, sigurado ako na mayroong mga dahon yung kabiligan. So ayan, aakyat tayo guys. So iwan lang natin yung ating lukan dito sa gilid. Okay, let's go.
So ayan guys, medyo may katarikan din yung bundok na to. At medyo mataas na yung uh, aming naakyat. Eh, wala pa kami nakikita na mga dahon ng kabiligan. Ayan, kasama ko pa rin si Ate Ay. <laughs> Kaya pa?
Kaya pa.
<laughs> Ayan guys, yung ating camera girl.
Kapanghingal nga lang.
Palaban din sa akyatan sa bundok. Ayan, medyo matarik na sa part na to. Wala pa rin kami nakikita na kabiligan o kabilihan. Naghiwalay kami ng daanan ni Ay dahil <laughs> wala pa kaming nakikitang kabiligan. So, pero ngayon ay tag-ulan na. Sigurado ako na mayroon nang tumutubo ng mga ganong dahon. Kabiligan, saan ka na? Yon. Mayroon akong nadaanan. Ayan, yan ang itsura ng kabiligan o kabilihan. Ganyan siya guys. Isang uri rin siya ng bagin na umaakyat sa puno. Ayan. Ayan, ayun. May mga kunting dahon na siya. Bago lang siya umaakyat. Kaya hindi pa ganong malago yung mga dahon niya. Ito yung mga ginugulay at kinakain. Yan. Yung kanyang dahon. Ayan, meron siyang dahon na pahaba. Hugis kape. Dahon ng kape. Ayan. Medyo pahaba-haba siya. Ayan, itong kukunin natin guys yung mga dahon na walang sira. Ayan. Kabiligan. Yan ang kabiligan na masarap pang asim. Comment nyo na lang sa akin guys kung anong tawag din sa inyo ng ganitong uri ng dahon o bagin dito sa gubat. So ayan, medyo kunti lang yung kanyang dahon na medyo malambot pa. So hahanap pa tayo. So ayan guys, may nakita raw si Ate Ay na kabiligan. Sukal naman dito. Dito oh. Ayan ang kanyang bagin. Grabe sukal.
Ano, may nakita ka?
Oo,
Ay, oo, yan nga. Yan ang kabiligan. Huh. Sobrang <laughs> sukal. Grabe sukal. Hindi pa naman nadala yung itak. Kutsilyo lang dala ko.
daming buhong tumba kasi.
Yeah. Hi, thank you. Kalusot din. So, <laughs> ayan guys. Masukal yung nadaanan ko. Sana yun. Si Ate Ay pa yung nakakita ng kabiligan.
Akala ko nga hindi eh.
Ayan. Ito yung kanyang nakuha o nakita na kabiligan. Ito yung kanyang bagin.
Haba pala.
Mukhang may magugulang na yung ibang dahon. Pero ito pwede pa to. Basta walang sira. Ayan. Kabiligan. Madalang ang dahon niya.
Akala ko hindi, tinikman ko maasim.
Oo, maasim na yung kanyang lasa. Maasim-asim. Ayan guys. Ito yung dahon ng kabiligan. So ayan, kukunti lang yung nakuha nating dahon doon sa kabiligan na nakita ni Ay. So hahanap pa tayo guys. Dahil kulang pa ito. Ayan.
Kunti pala.
Hanap pa tayo. Kunti pa lang to. Yun oh, kabiligan. Ayan guys. Nakakita na naman tayo ng kabiligan. Medyo pailan-ilan lang sila bago lang tumutubo. Ayan, kung mapapansin nyo guys. Ayan. May igsi pa lang yung kanyang bagin. Kaya hindi pa siya umakyat sa mga puno. Dahil ito kapag panahon na talaga ng kanilang pagtatalbos, ay humahaba ito at umakyat sa mga puno. Tapos doon sa dulo, doon ng maraming dahon. Dahil ito yung dahon niya, mula dito sa puno, mag-a-adjust yan na mag-a-adjust hanggang ito, mamamatay na yun sa puno, yun doon na naman sa taas yung lumalago. So ayan, hanap pa tayo. Kulang pa ito. Ilan lang yung nakuha natin. Medyo madalang ngayon. Hindi niya pa talaga panahon.
Ito. Ito yung malalaki, yung dahon. Bagong sibol.
Saan?
Oh. Ayan guys.
Ay, oo nga, oh. Ang laki. Ang laki ng mga dahon, oh.
Ayan oh. Kalalaki ng dahon niya. Kabiligan. Makikilala mo yung kabiligan guys. Dahil yung kanyang puno ay naiiba. Naiiba yung kanyang puno. <clears throat> Dito mo siya makikilala na ito yung tunay na kabiligan, yung kinakain. Dahil ito ay may mga kaparehas na dahon. Pero ito yung pagkakaiba. Meron siyang mga tinik. Ayan, may mga tinik-tinik na hindi naman matulis. Pero ayan, yung mga sa puno ng kanyang dahon, merong mga nakasingit na tinik. Yan, bawat isang dahon yan, meron yan. Ayan guys. Sa mga gustong sumubok na makatikim ng ganitong kabiligan o kung mayroon sa inyong probinsya. So, ito lang yung kanyang palatandaan. Mayroon siyang tinik. Kaya hindi ka ma makakakuha ng kanyang kaparehas. At yung lasa ay maasim-asim na medyo maalat-alat yung kanyang kanyang dahon. So, yung kanyang dahon, wala itong pinipili kahit medyo magulang na siya. Basta wala siyang sira. Ayan, kahit ganyan na. Okay, solved na to. Ayan guys, panama na doon sa ating kailangan kanyang mga dahon. Okay, marami na tayong nakuha na dahon ng kabiligan. Hindi niya man gaanong panahon ngayon, hindi gaano yung kanyang dahon, pero ayan, na-witness pa rin natin at may nakuha pa rin tayo. Ito yung kabiligan. Hmm. Sarap. Ayan guys, binalikan na namin yung aming iniwan na lukan at nakakuha na rin tayo nitong mga dahon ng kabiligan. Ito guys yung klase ng dahon na kahit sa anong luto ay pwedeng ihalo. Gaya ng ginataan, sinigang, napaka-perfect nito. Napakasarap. So ayan, kung mayroon ganito sa inyong probinsya, so pwede nyong itry o pwede kayo manguha ng ganito na klase ng dahon. So dahil nakakuha na tayo at mayroon na tayong lukan, so lulutuin na natin sa bahay. Kaya uwi na! Let's go!
Ayan, lulutuin na natin yung ating mga dahon kibaw. Ayan na lahat yung ating mga nakuha. So lilinisan lang natin. Gagamitan natin ng brush. Isa-isa. Yan. Para saka natin i- ilalaga para matanggal yung kanyang tubig sa loob ng shell. Saka natin isisigang sa kabiligan. Ayan guys, dito tayo magluluto. So, dito sa aming ginagawang kubo na hindi pa natatapos. So ayan, salang na natin. So ayan mga kagilap, sinalang ko na walang tubig. Dahil yung kibaw o yung lukan ay mayroong sariling tubig doon sa loob ng shell. Kapag nakaramdam ng init, bubuka, mabubuhos yung kanyang tubig. So hanggang sa, sa dami nila, pag bumuka lahat, mayroon na siyang sabaw. At yun yung ating ibubuhos mamaya, saka natin isisigang doon sa dahon ng kabiligan. So ayan, magagayat-gayat muna tayo ng luya. Sisigang natin na may luya para walang lansa yung ating kibaw o lukan. Yun. Damihan natin ng luya para masabor. So ayan guys, gagayat-gayatin na rin natin yung dahon ng kabiligan. So ayan, ganyan lang. Tanggalin natin ito yung kanyang matigas na tangkay ng kabiligan. Yan. Saka natin gagayat-gayatin. Pabalagbag.
Yan. Inabot na kami nung hapon dahil alas tres na kami nanguha ng lukan. Kaya inabot na kami ng alas singko. Ngayon ay alas singko na. So sakto na rin ito mamaya sa ating hapunan. So ayan guys, ganyan lang yung pagkagayat-gayat. Saka natin ilalagay doon sa ating sinigang. Dahil yung lasa nito guys ay maasim-asim na medyo malinamnam. So ayan mga kahagilap, babawasan na natin o itatapon na natin yung kanyang sabaw. Yung galing sa kanyang shell. Yan. Saka natin tanggalan ng iba pang shell. So yung kanyang laman lang yung itira natin para hindi sagabal doon sa ating sabaw o sa ating gagawing gulay na pang-asim. Pang-asim na, may gulay pa. Yun. Ayan guys, natanggalan na natin lahat yung kanyang shell. Ayan ang natira yung kanyang laman. Puro laman ng kibaw. Lalagyan natin ng sabaw. Papalitan natin yung kanyang sabaw. Saka natin ilalagay yung ating ginayat-gayat na luya at sibuyas. Saka natin ilalagay yung kibaw. Yan. Antayin lang natin kumulo. Saka natin ilalagay yung dahon ng kabiligan. Yun oh, kulo-kulo na. Yun, sakto. Ayan guys, bango.
Bango ng luya ah.
So lalagyan na natin ng asin. Ayan, konting asin lang. At seasoning, pangpalasa. Konting pampalasa lang. Saka natin ilalagay yung ating kabiligan. Yan na oh. Sabor yan.
Okay na. Ayan guys. Kanina kulay green. Nung nalagyan siya ng, nalagay siya sa mainit, nagkulay dilaw na yung kanyang dahon. Okay na. Konting kulo na lang. At kain na na. Yun oh. Ready na yung ating hapunan. Yan, kasama natin si Jipon, si Ate Jean, at si Joay. Siyempre, hindi mawawala ang founder. <laughs> Si Mama Ai.
Parang naamoy ko kagad.
Ayan.
Bango.
Mabango yan, oh.
Sando ka na.
Wow. Mm.
Sabor, oh.
Oh, abot-abot mo pa lang.
Hmm. Bango.
Lagay, lagay.
Bango naman yan.
Abot ko sa'yo, abot mo.
Sabor talaga. Ito muna lang. Tiis muna tayo hanggat hindi pa tapos yung ating kubo.
Tiis-tiis muna sa ganito.
Konting tiis lang. Mga two thousand twenty-six.
Oh, tapos na.
Tapos na to.
Tagal pa.
<laughs>
Ang parang
Hmm, bango.
Bango talaga yan.
Amoy ko na agad yung asim.
Asim kilig yan. Yan yung sinigang na may luya.
Oh.
Sabor. Ilan ba tayo?
Lima.
Lima. Kaming dalawa na lang.
Yan. Lima tayo, di ba? Bakit apat lang yung mangkok? <laughs>
May naiwan na isa doon.
Sakto. Sakto sa hapunan. Ayan.
Oh.
Ito sa akin.
Oo, ito kami dalawa.
Pray mo na, bago ko tikman.
Ano
Amen. Ayan, thanks. Kain tayo mga kahagilap.
Kain tayo, guys.
Ulam namin ay kibaw na nilagyan ng kabiligan.
Tikman natin.
Ah, buy sabor.
Asim? Asim.
Sarap.
Asim, no?
Sakto lang asim niya. Kala mo yung sinigang din na pork sinigang.
Tikman ko nga kung maasim. Hmm. Oo nga, no?
Sarap, di ba?
Asim?
Mm.
Paborito ni Joe, ayan, maasim. <laughs> Di ba, Bing?
Sarap to.
Joe, ayan, maasim. Lagi niya request yung maasim na yan, eh. Ito, libre na.
Ah.
Punta ka lang sa bundok, may pang-asim ka na.
Sabor talaga. Ba't walang kutsara? Pahabol ang kutsara.
Maling bilang. Sarap.
Maling bilang, wala akong kutsara pala.
Mm.
Mm.
Sarap.
Sabor.
Akala mo ano? Yung karne ng baka.
Diba?
Mm. Try mo, Bing.
Ayan guys. Masarap. Masarap pa sa sinigang na hipon. Yung lukan.
Karne ng baka. Ganun.
Asin ba to?
Ah, sakto lang. Sakto ang asin.
Tapos sausaw mo? Sausaw mo dun?
Ayan guys, meron kaming sausawan.
Mm.
Yung pagkain namin ng lukan guys, ay tinatanggal lang namin ito. Nakarating sa sausaw.
<laughs>
At yung part na to,
Asim.
ito yung kanyang mga kinain. Yan, hindi namin sinasama.
Sabi ka
Hmm.
Ako pa naman, isa kinain ko.
Papa naman.
<laughs>
Ganyan ka eh.
Hindi, malinis na rin naman to. Kasi nga, ayan.
Mama.
Ayan guys, ganyan lang.
Ano?
Tanggalin lang natin ito. Yan. Ito yung kinakain namin. Hmm. Tapos ito,
Parang, ano, karne ng baka.
ito lang kukunin natin. Yan. Hmm. Sabor.
Ano?
Pwede naman ito.
Ano ka
Kung sakali na, halimbawa nakuha natin mga three days. three days na. Kahit kainin mo na lahat. Malinis na kasi yung, yung lamang loob niya. Pero ito, kakukuha lang natin. Tanggalan natin ang dumi. Hmm, sarap.
Pwede yung pang-asim. Yan na lang yung gawin kong ano, pang-asim.
Ito masarap na pangasim. Kabiligan o kabilihan.
Sinigang. Sinigang na baboy. Di ba?
Hmm, ito maganda sa sinigang na baboy. Sinigang na hipon. Pasok ito sa lahat. Hmm. Yung maliliit pa nga kami. So nag-aral kami elementary. Dumadaan kami dyan. Sa baba ng tulay. Nangunguha kami ng ganyan.
Ano?
Para kami mga baka doon nagkakain ng dahon. <laughs> Lalo na yung dahon niya galing sa yung maliliit. Yung sumunod doon, yung pang-apat. Yun ang pinakamasarap.
Malambot na malambot pa din.
Hmm. Malutong-lutong pag kinagat.
Parang chicharon.
Ah, sarap ng lukan.
Pangalawang batch ulit namin.
Tag-eighty isang order nito ha.
Grabe, mahal naman. Baka may dengue kayo. Alam mo ang bayad kung ano? Hugas ng plato.
Hugas ng plato.
Ayan, number one.
<laughs> Yun ang bayad.
<laughs> Sa order din.
Ako din. Laman.
Mabenta.
Laman.
Mabinta. Lipad pati. <laughs> Pati kasirola, lipad ah.
Ang sige, bulat tayo.
Kaya mo. Bawi na lang tayo pag medyo okay-okay na yung kubo natin. Wala pa eh. Huling sabaw na yan. <laughs>
Wala na, ubos na.
Wala na.
Hmm. Ubos, hindi ko nilahat yung lukan. Ayan, dami pa oh.
Baka hindi maubos.
Puno na yung kasirola ah. Maliit lang kasi yung laman ng lukan. Ah, tapos. Sulit. Sulit yung akyat sa bundok. Daan pa ako doon sa daming buho na nakabalagbag na may putaktik.
Tinik. Nasa ba yung kanin? Isa pa? Pangatlo na yan.
Pangatlo ko na. Okay. Tira ng tira. Hanggat kaya.
Nakasayaw na. Nakargahan na. <laughs>
Ah, gumana na.
Nakargahan na.
May, may charge na.
Alam ko na pala. Naka, nakakapasayaw pala to ah.
Napasayaw si Juwais. Napasayaw si Juwais sa sarap ng kabiligan.
Asim naman kasi. Di ba? Kasi?
Saktong asim. Ito, masarap talaga sa mga sinigang.
Alam ko na ngayon.
Tapos lagyan ng dahon ng anupol. Hmm, abo yun. Next content.
Abangan.
Ano po?
Abangan.
<laughs>
Manupol. Hindi nyo pa natitikman yun. Parang saluyot yun. So ayan, nabusog ang lahat.
Yes.
Busog na busog.
Ubos.
<laughs> So ayan mga kahagilap, tapos na kaming kumain. So nabusog ang lahat sa ating nilutong lukan na may kabiligan. So ayan, sana nakarating kayo hanggang dito sa dulo. At maraming salamat. Shout out nga pala doon sa mga bagong subscriber at sa ating mga viewers. At lalong-lalo na sa hindi nag-skip ng ads. Thank you very much sa inyong lahat.
So, bago po kami tuluyang magpaalam, gusto ko po munang i-shoutout ang aking kaklase na si Princess Abrera at si Sir Miles Carion ng U S A. Thank you for watching po.
Shout out po sa inyo, sir. Sir Miles Carion ng U S A.
U S A.
U S A. So, thank you very much, guys. Hanggang dito na lang aming video. Thank you for watching, mga kahagilap. See you next vlog.
Bye!
Bye!
Huwag na natin.
Ano na?
Ah! Kape, anak!
Kapian.
Habang nagamit dito ako magtimpla kayo.
Hindi ah. Magano na kayo. <laughs> Hugas ang plato.
Ay, tugtog.
<laughs>